May mga taga-bundok.
Yeah, ina na! Yeah! Oh, meron. Ha? Tayo na! Fresh. Fresh yan, may dahon pa magilaw.
Kaya naman yung isa, oh.
Sarap.
Ha?
Sarap, no?
Kain kayo naman, oh.
Kina Sarap.
Sarap. Ay, kakasarap! Ayoko! Tignan ko nga. Sarap. Sarap.
Ilan kaya ang buto niyan lahat?
Parang ano, ilang, ilang, ilang,
Pahingi nga isa.
Ang buto yata na rin, ano? Lima?
Pagkatapos maglomi, nag-upo.
Oh. Oh. Sarap yan. Dahil buto, puro buto.
Kuha pa!
Tanggalin mo nga ang buto na rin.
Hindi ka mo.
Gala ko sa tatagay yung buto.
Maye, tanggalin mo nga ang buto na rin. Ha?
Oh, sige sana.
Katawan eh.
Sorry!
<laughs>
Sorry, sorry.
Ay, angat!
Sorry!
Diretso eh!
Sorry, sorry, sorry. Pero sa mga mamaya mo, dami.
Pa, ako pa.
Ang daming ano? Buto.
Tara na.
Tayo muna, kuha pa.
Wala na nga ang hinog.
Ano?
Hindi ko nga makita, bulag ako. Hindi ko makita, bulag ako.
Hmm.
Nataas kasi. Busog.
Eh.
Tama na.
Ayun. Isa pa, konting talon pa.
Dini ka na lang.
Eh, wala na ang hinog riyan.
Aray, meron ha. Ayun. Yan. Konti lang angat eh. Yan. Yan. Hindi pala sakop yun.
Parang hindi mga nabusog eh, dessert, ano?
Higitin mo ito, higitin mo ito, tatalon ko.
Dessert sa lomi.
Yan.
Ay, ito, dami, dami.
<laughs>
Oh, diba? Ah, dami.
Tuwan-tuwa at madami daw po.
Huwag kang... Ito na ako. Ba't hindi ko ito?
Ito din ako. Hindi ko pa.
Ay, ay, may isa pa, may isa pa.
Saan ka? Naare!
Wala na.
Saan?
Ayun na, may isang nalaglag.
Nga nga.
Sarap. Matamis ano?
Tamis. Hindi aso ka rin. <laughs>
Pwedeng ilagay sa kape.
Pwedeng Arnibal, ano?
Ano?
Arnibal. Parang pangalan, pangalan tatay, Arnil, Arnilbal. Parang pangalan, pangalan tatay, Arnil, Arnilbal.
<laughs> Lagot ka. <laughs> Para daw tatay niya, Arnel Bal. Lagot ka.
Ay, uhod-uhod lang sa liliit. Wala naman. Ayos na?
Busog ka na.
Akin na nga, lalahi doon sa ano, dyan.
Tama na.
<laughs> Ano?
Let's go na. Uuwi naman.
Ram sam sam, ram sam sam. Pultang talaga yan.
Paano, paano yan?
Ha?
Paano?
Ram sam sam.
Sakit ang utak mo.
Ikaw, ako ano, wala akong utang.
Sakit ka ang utak mo, ano, puti.
Sikit.
Ha?
May gas pa. Isa, dalawa.
Meron yan, full tank yan.
Sige. Ba talaga?
Tayo na.